So yun, meron tayo dito ng Trailblazer, mga sir. So yung papalitan sana natin dito ay shock absorber, kaso upon checking, nakita natin na mga lost thread yung bolt ng stud. Hindi matanggal kaya pina-acetylene natin itong left side. So akala natin ay left side lang ang may problema. Ayan, so kasi nilagyan ng maling lug nut. Ayan, so lahat. So hindi naman lahat pero majority is maling lug nut ang nilagay. Kaya ayan, pinakating natin ng acetylene. So yan, mabilis naman natanggal. Okay. And then sa right side naman ay marami, bali apat. Ayan. Hindi talaga matanggal. So ang ginawa natin dito is binaklas natin yung buong steering knuckle. Ayan, buti na lang itong Trailblazer is naka-bolt on yung ball joint niya. Ayan, oh. So naka-bolt lang. So nabaklas natin yung kasama tong ano, steering knuckle niya. So yun, dinala na natin to sa labas para ipakating. Ayan, kasi talagang time consuming to kapag binarina. Hindi kaya. Kaya pinakating na lang namin kasi yung isa pinakating namin, pinakating na rin namin. Hindi naman masyadong damage yung ano, na-damage yung mags. So yan, malinis naman ang pagkakating niyan. Ayan, so ito isang lesson na rin to na huwag basta-bastang magkakabit ng stud. Hindi porket stud lang, sabi na, okay lang, stud lang naman yan eh. Lug nut lang naman yan eh. Eh, matrabaho yan. Ayan.